Yung Redmi.
Hello! Birthday ngayon ni Nainay. Happy birthday, my love. Mimi Pau. Yan yung kanyang cake.
Hi guys! Welcome sa vlog ni Mami. Birthday ko kasi ngayon. It's me. Ayan yung cake ko. And ang gagawin namin ngayon dito sa bahay ay magvo-vlog, magluluto, kakain at magse-celebrate. That's it. Ang ganda! Happy birthday, Ashnaira. Love, Mimi Pau. Kumalat yung ano, sarap talaga Sans Rival. Pakinaman Goldilocks. <laughs> Oh my gosh. That's my favorite cake. Favorite ko to. Andito kasi yung ano niya, asan na yun? Yung candle. Where's the candle? Ayun! Kulay pink. Kulay pink yung candle niya. Ayan. Tapos, ilalagay ko na dapat siya dito. Kaso lang, nag-ano siya. Nag, tawag dito? Bumaon siya, guys. Ayan. Bumaon siya. Pero it's okay kasi kakainin din naman namin ito mamaya at magbublow ako ng candle. Gaganon ko siya. One, two, three. Ganon. Nakatusok siya dito. Dito ko napili kasi para nasa gilid ng happy birthday. Dapat nga dito sa may, eh, dito. Sa may gitna. Diyan. Dapat dyan. Eh, kaso lang, mahaharangan naman yung ra. Mahahara, mm, mahaharangan yung ra. Kaya, dito na lang sa gilid. Dapat nga sa gitna pala yan eh. Dito. Kaso lang, ako na nag-decide syempre. <laughs> Ganyan. Tingnan nyo, oh, ang ganda niya. Ang dami niyang, ano, ang dami niyang pe- peanuts ba to? Peanuts ba to? Ano ba to?
Ano ba yan? What is that?
Alam ko, mas mahal sa peanuts yan eh.
Ayan. Nag-iba na yung, yung candle niya. Kasi dati yung candle niya, ano, um, may design. Ngayon, straight na lang siya. Pero pag bumibili kami minsan, ganyan, ganun pa rin naman yung design niya. Pero, mas parang plain to. Itong nabigay sa amin. Kasi yung iba, may parang paikot-ikot siya na pa ganun. Paikot-ikot, ganun. Tapos, yung dito niya, di pag... Ayan. Diba? So, pagkatapos ko tayo pakita, dito naman tayo sa cake at magkukwento ko. Kahapon, pumunta kaming S M ni Mommy. Nagpicture-picture kami doon. Syempre, kasi birthday ko ngayon. At bukas, ay kagahapon pala. Kahapon kami nag-celebrate. And nandun kami sa ano, sa may, ano ba yan? S M Fairview.
S M Fairview. Good morning, guys. Don't forget my Y T channel, Alice Nurse. Thank you.
Yes. Please subscribe, hit the notification bell, and share this video on your friends. O, diba? Ang ganda niya talaga. Oh my gosh. Tapos, tapos guys, so nandun na kami sa, syempre sa S M. Nagpicture kami doon. Ang ginamit namin pa picture, may nakita kasi kami, habang naglalakad kami ni Mommy, may nakita kami dong para siyang isang store. Tapos, pwede kang mamili ng pwede mong pang disguise. Ayan, nakaharap lang kayo sa cake ko. Maghahanap lang kayo ng pwede niyong pang disguise. Dapat tatlo lang. Merong pang two hundred, merong pang two hundred, merong pang three hundred. Yung three hundred yung ginamit namin. At ito siya, wait. Ipapakita ko. Ganito siya, wait. Ganyan. Ganyan ang three hundred. And yung two hundred naman, eh yung isang pahaba lang siya. Isang pahaba. Parang cut lang neto sa gitna, ganyan. Ganon. Ito three hundred. May isa pa rin three hundred na marami pang pictures na pwedeng, ano, pwedeng ilagay. Pero ito yung napili namin eh. Pero, tapos, dalawa pa yung, dalawa yung ganito na binigay sa amin. Bale, tig-isa kami ni Mami. And ito, nakakabit siya dun sa may freezer. And yung na kay Mami Pao, ay nasa kanya. Ito sa akin to, kaya kinakabit ko to sa may freezer. Ayan. Parang ang sarap ilagay dyan, no?
Ayan. Tapos, pagkatapos namin mag-picture, syempre, nauuhaw kami. Pumunta kami sa Tim Hortons. Hortons ba yan? Basta mga, basta ganon. Pumunta kami doon at nag-order kami. Di ko alam kung anong in-order sa akin ni Mami. Basta parehas kami ng in-order doon. Tapos, pagkatapos namin magkape, syempre, uuwi na kami. Oh my gosh, ang saya-saya ko kasi kagabi, kagabi, nung patulog na ako, patulog na dapat ako nun. Kaso lang, nakita ko yung oras. twelve oh one na. So, ibig sabihin, birthday ko na. So, binati ko yung sarili ko. And, syempre, nagising din nun si Mami at binati niya ako. Yun yun. And ngayon, kakagising ko lang. At nagvo-vlog ako. Andito ako. Ayan na, nakapantulog pa nga ako eh. Tapos, syempre, dahil birthday ko, ang saya-saya ko kasi eleven years old na ako. And, yeah, ang saya me. Then, I don't know bakit sobrang happy-happy ako pag nagbe-birthday ako kasi feeling ko tumatan- <laughs> tumatanda na ako. And, syempre, ano kasi yun? Nung nag ten years old ako, nung nag ten ako, excited na excited ako na kasi dalawa na yung number na age ko. Sabi ko, ang saya ko nun. Di ko alam kung bakit sobrang saya ko na. Kasi, dalawa na yung number na, na age ko. Dalawa na yung number, which is ten nga. Tapos ngayon, eleven na siya. Ayun. Andito na si Mami at kakabalik niya lang. Ayan. Nasa gitna ang pagbate. Which is, happy birthday, Ashnaira. Oh, Ashnaira ay nasa gitna. Ang ganda ng pagkakasulat to. Ang ganda niya. Oh, may mga baso pa dito sa gilid ko. Wait. Alis natin yan.
Sabi nahulog daw sa ano.
Oo nga daw. Nahulog daw.
Oh, kaya umiiyak!
Ayan.
Kaya siya umiiyak!
Umiiyak si Baby Sabi.
Saan siya galing?
<clears throat> Ano lang daw sa kama. Ayan, kakaiyak. Kakaiyak lang. Kakauwi lang ni Mami Alice. Kasi umikot siya. Nagparaw ata siya dun sa Santa Ana. And, by the way, guys, ipapaalala ko ulit, don't forget to like, share, and subscribe this channel. Siyempre, share nyo na rin to sa mga friends, friends nyo, friends nyo, para malaman nila na birthday ko, November eighteen. Diba? Ang ganda!
Ang saya ko kasi very simple lang ng birthday ko. And basta ganun. Kasi usually, yung birthday ko talaga dati, Friday, ngayon Saturday. Hello!
Happy birthday to you.
Uh, this is my mommy. Andi dito na siya. Nag-vlog ako. Ako ang pinag-vlog. Oo nga, nakita ko ganyan dito. Sabi dito, sabi ni Kuya dito, nalaglag si Bembem sa kama. Mukhang nauntog. <laughs> Mukha daw nauntog si Bembem. Yan guys, oh. Yan. Guys, baba- magbabalik ako mamaya pag i-blow ko na yung candle ko. At pag naka-ready na lahat. Okay? Okay. Wait lang. Maya-maya at babalik ako. Babalik ako sa inyo. Okay.